Ma, may panibagong challenge na naman ako.
Yan naman, mahirap na naman yan.
<laughs> Di yan. Basta mag-isip ka lang, makukuha mo ito, ma. <laughs> Yan, nakita mo yan na pako na nakatayo. Tapos meron akong hawak na anim na pako. Ayan, anim ha.
Ah.
Ngayon, ang gagawin mo ma, patayuin mo dito siya.
Ah.
Yung anim na pako, kung paano.
Wait lang pa, i-stretching ko muna.
Bakit? Sasakit na naman kagad yung ulo mo. Hindi yan. Basic lang to.
Ipatong?
Oo. Hmm.
Yung anim na? Pako?
Yung ano, oh, anim na pako dyan, mapatong dyan. Pag nagawa mo yan, ma, dalawang libo. Hmm. Dalawang libo.
Mahirap kasi dalawang libo eh.
Hindi yan mahirap. Mapatong yan. Sabihin mo pag hindi mo kaya, kasi ayoko naman sasakit yung ulo mo. Nakaraan, sumakit yung ulo mo eh. Hindi ganyan. <laughs> Hindi ganyan. <laughs> Ano, ah?
Kumuha ka ng martilyo.
Eh, ba't martilyo?
Ipapako ko to. <laughs>
Ano, ayaw na? Ano? Magsabi ka kung ayaw mo na.
Wait lang, wait lang.
Hmm. Sige, kaya mo yan. Yan. Di ba, nag-aaral ka ng science?
Absent ako.
<laughs> Absent ka nun? Pag nakapag-aral ka ng science, makukuha mo yan. Yung balancing. Ano? Mm, dalawang libo?
Kaya to dito pa.
Ay, gawa ka nga. Paraan. Oh, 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 oh.
Eh, dito ba nila?
Mm, sige. Gawin mo lahat ng makakaya mo dyan para sa dalawang libo. Mm, dalawang libo. Mm.
Ay, alam ko na.
Mm, sige. Anong gagawin mo? Hindi. Oh. Oops. Oops.
Balance.
Hindi.
Ay, balance dito.
Hmm. Oops. Oops.
Tapos,
Hindi.
balance. Ay.
Hmm.
Balance. Uy! Balance!
Galing ha?
Ganyan ba?
Galing mo mo.
Ganyan? <laughs>
Galing.
Balance yun ah.
Maganda yung pag ano natin, pag-iisip na yun ah. <laughs> Maganda yung pag-iisip natin.